Ang ganda nito! Saan ito dapat manirahan? Alam ko na! Iguguhit ko na ito ngayon. Iniisip ko kung ano ang ginagawa mo. Isang segundo pa. Handa na. Gagawa tayo ng bahay. Wow, mukhang gusto niya ito. Gusto mo ba ng treat? Magaling! Wow! Mahal kita! Ayos! Mayroon na tayong pundasyon para sa bahay. Handa na ito! Kukuha ako ng screwdriver. Kaunti pa. Magaling! Oh, ah, ano ito?
Ay, may bintana na ngayon.
Kamusta? Sige, ipagpapatuloy ko ang paggawa ng balangkas ng bahay. Oh, siya nga pala. Handa na. Well, halos handa na. Talagang nagsusumikap ako. Tingnan mo, Jill. Magaling. Ngayon, oras na para pinturahan ang magiging bahay. Ang kulay kahel ay magiging perpekto.
Ayan na! Naglalagay din ng pintura dito. Mas marami, mas maganda. Halos tapos na.
Wow! Wow!
Mabigat yan! Nasaan ang mga gamit?
Hoy, kaibigan. Salamat sa tulong. Heto ang balkonahe. Ngayon, magdagdag tayo ng hagdanan.
Handa na. Oh, maliit na Soro, paano mo nagustuhan ang bago mong bahay? Tiyak na gusto nito. Oh, ang cute mo.
Hindi ka panipaniwala.
Oh, ang ganda!
Well, sandali lang. Nakuha ko na. Meron tayong bulaklak. Well, ang ibig kong sabihin, meron tayong lupa.
At meron tayong mga buto. Idadagdag ko sila.
Ngayon, ibinubuhos ang tubig dito. Ang galing. Tingnan mo itong magandang damuhan.
Perfecto! At may mga laruan tayo dito. Kulang ang mga kamay ko. Ano ang gagawin ko?
May naisip ako! Tingnan mo ito. Mayroon akong mahabang drawer. Galing ito sa dresser. Hmm. Oh, at mayroon tayong mga separator. Ilagay natin ito ng maingat at diretso sa bahay. Kamusta, Foxy? Nagustuhan mo ba? Oo, talagang perpekto ito. Munting Soro, tingnan mo ang iyong mga laruan.
Ilalagay ito sa mga istante.
Baka gutom ka. Mayroon kaming pagkain. Ilalagay ko ito sa ibang bahagi ng bahay at may isa pa akong ideya.
Sorry, kay. Ingon na bilog at pitura. Gumamit ng apat na sticker.
Perfecto! Mayroon tayong pula, dilaw, berde at asul. Wow! At iba't ibang pagpipilian. Gayon din isang palaso. Ngayon, maaari kang pumili ng paborito mong merienda.
Subukan natin ito! Kaya ano ang gusto mo? Isang mansanas? Magagawa ito?
Narito ang isang piraso! Ano sa palagay mo? Oh, mahal! Hmm, ano, tingnan mo. Ito ay isang espesyal na mangkok na may tubig. At ilalagay ko ang pagkain dito mismo. Kiki? Kinakain niya ito. Oh, oh. At hulaan mo, mayroon akong T V. I-install din natin ito sa bahay. Wow! Ang daming magagandang channel.
Ano ang gusto mong panoorin? Oh, isa pang kagandahan.
Gusto mo ba ito? Hmm, hmm. Paano mo nagustuhan ang unicorn ko? Ikaw? Hindi mo gusto? At isang paso? Magaling! Ilagay natin ito sa dingding. Maraming sticker para maging masaya. At isang garland. Siyempre, buksan ito. Ang ganda-ganda. Ano sa tingin mo, maliit na Soro? Sa tingin ko talagang gusto nito. Ang saya-saya namin. Tumingin ka sa paligid.
Tingnan mo, may unan ako. Angkop ba ito para sa pagtulog? Hindi ko gusto. Ha? Ano ito? Hmm, ano ang dapat nating gawin? Alam ko, paikutin ng kaunti at malapit na. Ano sa tingin mo sa sofa na ito? Oh, ang lambot! Mas maraming unan? Well, kaunti pa, ang galing!
At alam mo ba kung ano ang meron ako? Isang panangkap ng panaginip. Napakalambot nito. Pwede ko itong isabit dito mismo at meron akong buwan.
Ano sa tingin mo? Gusto mo ba ito? Ito ang magiging ilaw mo sa itaas.
At narito ang kamera. Kukuha ako ng litrato. Magaling! Tingnan mo kung gaano kakaganda. Talagang gusto ko ito.
At narito ang isang frame. Pwede natin itong isabit sa tabi ng dreamcatcher. Magdagdag ng ilang larawan ng mga soro at kumuha ng dalawang piraso ng papel.
Hintayin mo at makikita mo, gagawa ako ng talagang astig. Magiging perpektong dekorasyon ito para sa bubong ng bahay.
Aba, aba, aba. Halos nandyan na tayo. Tingnan mo. Ano sa palagay mo? Maganda ang pagkakaayos natin sa bago mong bahay.
Sa tingin ko talagang gusto nito at iyon ay nagpipasaya sa amin ng sobra-sobra. Siguradong gusto nito.
Ang bait mo. O, tingnan mo, isang bola. Salo mo. Mm, may tatlong bola sa mga elastic na tali. Ihihiwalay ko sila para isabit sa balkonahe. Wow! Nandito na ang mga laruan. Kaunting-kaunti na lang at may pool na tayo.
Oh, oo, oo, kaibigan. At nakakita ako ng mga bulaklak. Pwede kong palamutian ang buong bahay nito. Idikit natin dyan. Oh, at isang rosas.
Aray. Ano ang nangyayari? Oh.
May mga bola kami sa aking inflatable na pool. Oh, talaga? Hmm? Oh, sandali lang. Ang ganda naman. Sinasabi nitong welcome. Oh, ito ay isang basahan mula sa iyong t-shirt.
Maganda ito. At mayroon tayong bagong mailbox. Aayusan ko ito ng kaunti. Maganda! Mukhang napaka-interesante. Ang ganda ng kinalabasan. High five, kaibigan. Ano sa tingin mo, Foxy? Sa tingin ko, napakaaliw nito. Marami kang pwedeng gawin.
Siguradong hindi ka mababagot.
Kita mo? Nandyan ang paborito mong laruan at isang magandang sopa. Ang galing!
Ang ganda ng kinalabasan.
Ano ito? Isang soro? Hindi ito nababagay sa loob ng bahay.
Oh, pakiusap, pakiusap, pakiusap. Ano? Ha? Sandali lang. Oh. Mabuti!
Sige, hayaan mo siyang manatili. Huray!
Sige. Patayin mo?
Oh, ang cute na kuting. Oh, masakit ang kanyang paa. Nakalimutan ko ito. Ano ang gagawin natin?
Sige, may naisip ako.
Sige. Gamutin natin ang pusang ito at pagalingin agad. Alisin ang lumang bendahe muna. Ganito lang, handa na.
Perfecto. Nyozon. Partes is dots happening. Then they ingatan salting is as a chin the pa ganyan lang.
Perfecto! Susunod na hakbang, kailangan natin ng benda.
Siyempre, bago. At kailangan natin ng maliit na patch na ganyan. Perfecto. Oo, tama. Kailangan din natin ng hiringgilya.
Hindi. Hindi pwede. Hindi kailangan ni Kitty ng hiringgilya.
Oh, halika na, Jess. Hindi mo naiintindihan. Pakakainin natin ang kuting na ito ngayon. Ang maliliit na kuting ay dapat pinapakain gamit ang hiringgilya. Oh, amoy abominasyon ito. Well, mukhang gusto mo ito. Ganyan lang. Magaling! Maliit na kaibigan.
Sa tingin ko, mahusay ang ginawa natin. Oo! At ngayon oras na para sa pag-aayos. Oh, gusto niya ito. Tingnan mo.
Wow. Hmm. Ngayon, ako naman. Hayaan mong gawin ko rin ito gamit ang isa pang suklay. Wow! Ano yan? Candy ba ito? Mm-hmm. Masarap. Subukan natin.
You, Danny, anong ginagawa mo? Puno ng balahibo ng pusa at hindi pa tayo tapos. Ngayon ay oras na para sa spa. Oh, tingnan mo ang cutie na yan na may band-aid.
Well, oras na para sa tuwalya. Ay, ilagay siya sa tuwalya.
Ngayon ay oras na para sa shampoo. Hayaan mong linisin ko ang mga paa. Dapat itong maging kaaya-aya.
Super, Jess! Ngayon, kailangan nating gupitin ang mga kuko. Huwag mag-alala, kaibigan. Hindi ito masakit. Ngayon, syempre, kailangan natin ng mousse. Perpekto.
Hayaan mo akong ilagay ito sa kanya. Oh, tingnan mo. Gustong-gusto niya ito.
Okay, tapos na tayo. Pero tingnan mo kung ano ang nakuha ko. Dahil hindi sapat ang pagsuklay lang ng buhok ng pusa, kailangan nating alisin ang sobra.
Sige! At sa tingin ko, oras na para magsipilyo ng ngipin.
Ito ay isang espesyal na paggamot para sa ating maliliit na alaga.
Wow! Ano ito?
Sige, maghintay ka lang. Makikita mo. Wow! Tingnan mo. Heto na. Isang bagong aparador para kay Kuting.
Wow! Magiging napaka-fashionable niya. Tingnan mo yon. Oh, ang cute. Parang nasa larawan.
Oo, tama ka.
Oh, hindi! Panganib! Panganib!
Oh, hindi ko maintindihan. Anong klaseng amoy iyaw?
Ano ang gagawin natin? Oh, tama. Meron tayong kahon. Kitty, huwag kang matakot. Hindi ito magtatagal. Kumusta, Lola? Kumusta ka?
Hmm. Oh, ano itong kahon? Ano ang itinatago mo sa akin?
Oh, hindi. Ah, uh, well, sa totoo lang, isa lang itong walang laman na kahon. Huwag kang mag-alala.
Hmm, kahina-hinala pa rin ito. Sige, aalis na ako.
Wala na ba siya?
Oh, nakalimutan kong sabihin sa'yo. Binabantayan kita. Hmm. Eh kaya, wala na siya. Tingin na kung diyan mat fast.
Um. Oh, heto na siya.
Tingnan mo yan. Ang talino talaga.
Hmm, parang medyo walang laman doon. Oh, may naisip ako. Bakit hindi gawing mas komportable ang bahay ni Kitty? Idikit ko itong mga daga sa mga dingding. Paggising niya, maglalaro siya at mag-e-enjoy dito.
Paano naman ang frame at isang larawan? Tingnan mo. Ginagawa naming mas komportable ang kanyang kahon ngayon.
Oo, tama ka. At ngayon oras na para sa mga sing na ito. Kailangan muna nating baliin ang mga ito.
Oh, Danny, pwede ka bang maging mas tahimik?
Sige, tapos na ako.
Sige, ngayon tatapusin ko na ang ating proyekto. Hayaan mo akong putulin ang lubid na ito. Ngayon, itali natin dito, ganyan lang. At tingnan mo, handa na ang kama para sa ating kuting.
Oh, astig. Ngayon, magdagdag tayo ng kutson at unan at isang cute na kumot. Gusto mo ba ito, baby? Oo, alam kong magugustuhan mo ito. Matamis na panaginip, mahal.
Oh, ito ay kahanga-hanga. Sige, Danny, magpatuloy tayo. Panahon na para sa pagkain.
At ilang libangan. Tingnan mo, ito ay isang fountain para makainom siya ng tubig.
Bon appetit.
Mukhang sapat na ang tulog niya at ngayon gusto niyang kumain. Sige, kain ka na, mahal.
Oh, ang cute.
Jess, tingnan mo kung gaano ka-cute ang hanging mobile ko. Sa tingin ko pwede itong isabit dito mismo.
At meron din akong neon na lighter.
At may mga dekorasyon din ako. Halika't dekorasyonan din natin ang kwarto. Napakagandang ideya. Sa tingin ko magugustuhan ng pusa natin ang kwartong ito. At isa pa dito. Pasensya na, unicorn.
Oo, oh, oo, mahusay ang ginawa natin, Jess. Oh, hindi! Alerto panganib!
Okay. Aba, aba, aba! Anong ginagawa ninyo dito, mga apo?
Okay, huwag magpanic. May naisip ako.
Ano? Oh, sige, ganyan lang.
Jess, Danny, ano yan? Ano ang nasa loob niyan?
Pusa, magtago. Halika magtago.
Ha, may nararamdaman ako. Ano ito? Oh, libro ng matematika. Danny, mahusay magpatuloy sa pag-aaral.
Salamat, Lola.
Ha? Oh, sana ang pusa natin?
Meow?
Nandito siya. Meow. Ayos lang ang lahat, mahal. Huwag kang mag-alala.
Pew, pew, pew!
Ang astig na blaster. Teka, ano ito? May laser ito. Halika, mahilig si Kitty sa laser. Tingnan mo, pwede tayong maglaro ng ganito.
Oo, siya ay mausisa. Tingnan mo siya. Hmm, interesante. Paano naman ang laruan na ito?
Gusto mo ba ang dagang ito? Halika, hulihin mo siya.
Nakita mo ba yon, Danny? Gustong-gusto ni Kitty ang laruan ko.
Astig. At paano naman ang isdang ito?
Eh, hindi sa tingin ko. Pero ito ang kailangan natin. Tingnan mo, hahabulin niya ang mga maliliit na bagay na ito.
Sa palagay ko, magandang ideya rin ang isda.
Hindi! Tinatakot mo siya. Itigil mo yan, Danny. Um, oh, hindi. Panganib.
Alam ko na! Ibigay mo sa akin ang kuting na ito. Ah! Ah! Achoo! Achoo! Ah! Ah! Achoo! May allergy ako?
Oh, pagpalain ka, Lola. Sa tingin ko, kailangan nating tumawag ng doktor.
Ano ang meron tayo dito? Hmm, allergy? Tingnan kita. Sige, nakuha ko na. Yan ang kailangan mo.
Isang spray at magiging maayos ka na.
Oh, tama ka. Oh, ang cute! Tingnan mo ang kuting na yan!
Well, ang dali nun.
Oh, siya ay talagang kahanga-hanga.
Wow! Nakakagulat! Yan ay pagbabago ng tanawin. Kailangan natin kumuha ng litrato.
Oh, mahal na mahal kita!